Magandang umaga guys. Dito naman tayo sa ating tindahan ng mga ulam. Panibagong araw, panibagong vlog. Ayan guys, may luto na tayo. Pork menudo. Guys. Pork menudo yan guys. Paluto na guys. Grabe init. Yung kasunod natin, yung ating pork igado. May mga display na rin tayo guys. Pritong isda, adobong baboy, pork bukis, apritadang manok. Apritadang manok din. Yung ating hainin na, yung ating pork menudo. Ayan. Guys, yung ating pork menudo. Kainin. Lipat ko na yung ating menudo dito sa lagayan guys. Para ma-serve na natin ang ating pork menudo. Para benta na tayo ng ulam. Guys, pa-support sa aking YouTube channel
Ano tawag nito? Itlog lang?
para
Ganyan niya kung palaya. Ay, wala tayong ano, yung binigay ko matamis.
makaraming manonood. Pa-share guys.
Oo, kala ko bibigyan ko na rin. Saka palaya.
Pa-share sa ating mga videos para maraming makapanood ng ating mga video.
Ay, itlog lang.
Salamat guys.
Ng baboy, sa hipon. Saka kaya. Oo, anak ng suko. Doon mo na sa mo dong.
Nilaga.
Nilagang baka?
Kain.
Ano to, adobo? Sabi ko ba? Menudo.
Ito na guys, na-serve na natin. At yung nakasalang natin yung ating pork igado. Hanggang dito na lang guys. Thank you. God bless all. Salamat.